Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsanib pwersa ang partido ng Lakas-CMD at PDP-Laban sa gitna ng ulat ng kudeta sa liderato ng Kamara. Sa ulat ng GMA News, pumirma rin sa kasunduan ng dalawang partido para ihayag ang suporta kay House Speaker Martin Romualdez. Bagamat wala pang detalye kung ano ang napagkasunduan ng dalawang partido. Kumalat ang ulat ng planong kudeta makaraang palitan si Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo bilang Senior Deputy Speaker. Itinalaga namang kapalit nito ang kapwa kinatawan ng Pampanga na si Representative Aurelio Dong Gonzales na miyembro ng PDP-Laban. Si Speaker Romualdez ang pangulo ng Lakas-CMD habang si Arroyo ang Chairperson Emeritus. Noong isang linggo rin ay nagbitiw bilang chairperson ng Lakas-CMD si Vice President Sara Duterte. Ipinagmalaki ng Department of Finance o DOF na pinagtibay ng kilalang credit rating agency na Fitch Ratings ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na ina-upgrade din ang outlook ng bansa sa stable mula sa dating negative rating. Ayon sa Finance Department, isa itong magandang balita dahil nangangahulugan lamang ito na bumalik ang kumpiyansa ng credit rating agency sa bansa sa pamamahala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tinukoy din ng Fitch Rating ang pag-angat ng Gross Domestic Product o GDP ng bansa sa 6.0%. Sisimulan ng Commission on Elections o COMELEC sa June 5 ang pagtanggap ng aplikasyon para sa gun ban exemption para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa Oktubre. Sa isang press conference, sinabi ni COMELEC Commissioner at Committee on Ban on Firearms and Security Concerns Aimee Ferolino, mas pinaaga nila ang paghahain ng aplikasyon upang mabilis na maaksyonan ng poll body. Mas padadaliin din ng COMELEC ang desisyon kung aaprobahan ang aplikasyon na pinakamatagal na ang 15 araw. Ang election period ay magsisimula sa August 28 at tatagal hanggang November 29 kung kailan ipagbabawal ang pagdadala ng baril at iba pang mga armas. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.